Hello po mga kalaki, good morning, good morning, good morning, good morning po sa ating lahat. Ngayon po ay alas 8 pa ng umaga. Tara, kunin mo na ang 3-digit lucky numbers mo para manalo ka na. Ito na po, umpisahan po natin sa bansang Japan, 715, Italy, 394, Germany, 019, Korea, 208, Greece, 563, Canada, 144, Mexico, 783, Australia, 247, New Zealand, 660, India, 188, Philippines, 712, Thailand, 943, Taiwan, 669, Malaysia, 285, Dubai, 140, Hong Kong, 535, Singapore, 487, China, 771, Texas, 308, Israel, 925, Las Vegas, 136, Alaska, 784, Saudi, 019. Ayan, kompleto na po mga kalaki ang 3 digits lucky number ngayong umaga ng alas 8. Ano pang hinihintay mo? Takbo na sa suki yung outlet. Uy, baka maabutan ka ng sold out ah. Lagi pong naabutan mga sold out yung mga kalaki natin. Nakakatuwa. Ibig sabihin, marami pong lumalaban o tumataya sa mga numero natin. Marami nagtitiwala. Sana manalo ka na.